Kamusta po kayong lahat? Maraming salamat sa inyong pagdalo sa ating panalangin ngayong araw. Ang ating panalangin ngayong araw ay iniaalay natin kay San Miguel Arkanghel, ang makapangyarihang tagapagtanggol ng Diyos laban sa kasamaan. Tayo'y magkaisa sa pagdarasal upang hingin ang kanyang proteksyon at patnubay sa ating pang-araw-araw na buhay, lalo na sa mga oras ng pangangailangan at laban sa mga tukso at pagsubok. O mahal na San Miguel Arkanghel, kami po ay lumalapit sa inyo ng may pusong may pag-asa at pananampalataya. Kayo po ang makapangyarihang arkanghel na ipinadala ng Diyos upang labanan ang kasamaan at ipagtanggol ang kanyang mga anak. Hinihiling po namin ang inyong proteksyon at patnubay sa aming mga buhay, lalo na sa mga oras ng laban at pagsubok. San Miguel Arkanghel, sa inyong mga kamay, kami po ay nagpapakupkop, lalo na sa mga oras ng aming kahinaan. Sana'y ipagkaloob ninyo sa amin ang inyong lakas upang harapin ang mga hamon ng buhay. Tulungan ninyo kami na manatiling matatag sa aming pananampalataya at lumayo sa mga tukso ng kasamaan. Patnubayan ninyo po kami na magpatuloy sa landas ng kabutihan at pagmamahal sa kapwa. Sa aming mga pamilya, San Miguel Arkanghel, hinihiling namin ang inyong proteksyon at pagkakaisa. Sana'y palaging maghari ang kapayapaan at pagmamahalan sa aming mga tahanan. Bigyan ninyo kami ng kalakasan upang magtagumpay laban sa anumang panganib at balakid na maaaring dumating. Sana'y magpatuloy kaming maging tapat sa aming pananampalataya at magsilbing ilaw sa aming komunidad. Sa aming mga kaibigan at komunidad, ipinapanalangin namin ang inyong patuloy na gabay at proteksyon. Sana'y maging inspirasyon kami ng inyong tapang at malasakit sa kapwa. Patnubayan ninyo po kami upang maging instrumento ng inyong kapayapaan at pagkakaisa sa aming komunidad, lalo na sa mga nangangailangan ng tulong at suporta.
Sa aming mga trabaho at mga layunin, San Miguel Arkanghel, hinihiling namin ang inyong patnubay. Sana'y maramdaman namin ang tagumpay na ayon sa kalooban ng Diyos at magampanan ang aming mga tungkulin ng may katapatan at dedikasyon. Tulungan ninyo kami na manatiling mapagpakumbaba at maging mabuting halimbawa sa aming kapwa. Sa aming mga pangarap at adhikain, patnubayan ninyo po kami, mahal na San Miguel Arkanghel. Sana'y matulungan ninyo kami na magpatuloy sa pagtupad ng aming mga hangarin sa buhay sa kabila ng mga pagsubok at balakid. Ipagkaloob ninyo po sa amin ang tapang at tiwala upang magtagumpay sa mga hamon ng buhay. O San Miguel Arkanghel, sa bawat sandali ng aming buhay, kami po ay humihingi ng inyong gabay at proteksyon. Sana'y ang inyong panalangin at pagmamahal ang magbigay sa amin ng kalakasan at kapayapaan sa aming mga kaluluwa. Sa inyong mga kamay, kami po ay nagtitiwala at nagpapasalamat. Maraming salamat po, mahal na San Miguel Arkanghel, sa inyong walang hanggang pagmamahal at pagkalinga. Sana'y patuloy kaming maglingkod at magpasalamat sa inyo sa bawat araw ng aming buhay. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikibahagi sa ating panalangin kay San Miguel Arkanghel. Sana'y patuloy tayong patnubayan at protektahan ng mahal na Arkanghel sa bawat hakbang ng ating buhay, lalo na sa mga oras ng laban at pagsubok. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share ng video na ito upang mas marami pa ang makasama natin sa ating mga panalangin. Bisitahin din ang aming iba pang mga video para sa higit pang mga makabuluhan at inspirasyonal na nilalaman. Salamat po at pagpalain tayong lahat ng Diyos.